Napakamura ng kontrata ni Foreman dito sa four unit na apartment. Ayan po, nakikita natin. Fully finished po ito, napakaganda. Apat na unit, bawat isang unit. Meron po itong dalawang kwarto at isang C R at kitchen. So guys, ito po ay fully finished. Naka-tiles, nakakisame, lahat. Ayan, nakikita po natin at meron po itong full video house tour na makikita natin in actual. So ito po ay ibinahagi pa sa atin ni Foreman ang detalye ng mga materyales na ginamit dito. Kaya po ilista nyo ang bawat babanggitin nating mga materyales na ginamit dito. At kung kayo'y magpapagawa na ng inyong pangarap na bahay or pangarap na apartment or up and down na bahay, eh maaaring ganito rin lamang. Napakamura po ng ginastos dito. Dahil ito po ay nakikita natin guys, concrete po sa baba at cladding sa taas. Pwede palang gawin ito. Kaya ito po ating siyasatin at pag-usapan na agad natin yan. So guys, ito muna ang ating pag-usapan ng about sa mga hollow blocks, semento, bakal at mga buhangin na ginamit dito sa mga full concrete or full hollow blocks dito sa baba or sa first floor. So ayon po sa details ni Foreman, sa mga hollow blocks po ay gumamit siya dito ng one thousand five hundred piraso na hollow blocks. And then guys, sa mga semento naman po, kabuuan, lahat po ito ay umubos siya ng two hundred fifty bags na semento. And then sa mga bakal naman po ay dalawang klase ang ginamit, sixteen millimeter at ten millimeter. Guys, sa sixteen millimeter po ay nakaubos siya dito ng seventy piraso. And then sa ten millimeter naman po ay two hundred piraso. At ang kanya pong mga ginamit na mga buhangin, ito po ay Corsan ayon po kay sir. At ito po ay lahat umubos po siya dito ng twenty cubic. So yan pong mga nabanggit na yan ang nagamit dito sa structural about dito sa first floor, yung mga hollow blocks po or yung full concrete. And then guys, dito naman po tayo sa upper, sa taas, sa second floor na kung saan ito po ay mga tubular ang ginamit. At ayon po kay sir, ito po ay gumamit siya dito ng four by four ang sukat at ito po ay dose piraso ang kanyang naubos. So ayan po, mga bakal po yan nasa taas dahil full cladding po yan. So ito po, ilista nyo ang bawat babanggitin natin ha. At gumamit din po siya dito ng tubular na two by four. Ito naman po ay thirty piraso. Gumamit din po siya dito ng two by two at ito po ay nakaubos siya ng eighty piraso. So ayan po, lahat nakabuuan ng mga bakal, yung mga two by two yung ginamit dyan sa mga pasimano, dyan sa railings. And then guys, about naman sa color roof, ayon po kay Foreman, ito po ay gumamit siya dito ng seven meters ang haba at ito po ay nakaubos siya ng labintatlong piraso. Yan po ay color roof long span rib type. And then meron din siya ginamit na one point five meters ang haba at ito po ay labintatlong piraso. Kabuuan ang nagamit dito sa ganitong klaseng apartment at kalaking bahay. And then guys, ayan po, nakikita natin, buo na po at nilagyan na nga po ng cladding. Yung mga puti na yan na nasa dingding sa taas, na kung saan ito po sa ilalim ay full hollow blocks at sa taas po ay full cladding. So ayan po kay Foreman. Yung cladding po na kanyang binili ay three meters ang haba. At lahat po ito, kabuuan ay umubos po siya dito ng thirty piraso.
Ayan, trenta pirasong cladding po. So ayan, at sa puntong ito nga ay kinabitan na nga ng kanilang mga sliding windows. At ayon kay sir, lahat po ito sa kabuuan ng apartment na ito, nakaubos po dito ng sliding windows na labing-anim na piraso. Ayan, kabuuan. At yung mga pintuan din po, labing-anim na piraso. So ayan po guys, ha, nakikita natin at makikita nyo po meron po itong actual video na mapapansin natin na napakaganda na nga po at full finish na. Ito na nga po yun guys at makikita natin ang kagandahan nito. So ayan, meron na po siyang mga railings, meron na rin po siyang mga pasimano at meron na rin pong pintura. So ayan po guys, nakikita natin napakaganda na po ng resulta at ito nga, panoorin po natin yung loob mismo at silipin natin kung gaano kaaliwalas ito at meron nga po itong dalawang kwarto, kitchen at C R. So ito po muna tayo sa baba. Ayan, yan po yung full concrete or yung puro hollow blocks. Meron na po siyang mga panel door. Ayan, at labing-anim na piraso nga po ang nagamit sa kabuuan ng apartment na apat na unit. So ito po yung sala niya. And then ito naman yung kitchen, meron po siyang hanging cabinet. Ito yung mga rooms niya, yung dalawang kwarto. Ayan, nakaready na po yan. May sliding windows. Napakaganda. So ito po naman guys, panoorin naman natin yung ibabaw. Ayan, akyatin po natin yung taas ng bahay na ito. So bali, ito po yung hagdanan nila papunta sa taas. Yan po yung mga two by two na tubular at yung iba pong ginamit may one by one din po. Yan na yung mga railings. Ito po yung ibabaw, ayan. Full cladding po yan. At the same time, naka-double wall po ito guys, ayan. So ayon po sa details ni Foreman, yung ginamit po ditong double wall ay sixty pirasong plywood, kabuuan lahat. So ayan, napakaganda po. Makinis ang pagkatrabaho. And then may floor tiles po ito. Kabuuan po ng apartment na ito, sixty by sixty ang ginamit kasama na ang kanilang kitchen. So ito po ay umubos ng four hundred piraso na tiles. Ayan, lahat-lahat na po yan. And guys, ayan at nakikita natin pinturado na, maayos na at ayon nga kay Foreman, gumamit po siya dito ng skim coat. fifty bags po ang kanyang naubos. And then meron din po siyang ginamit na pintura at kung saan ito po ay apat na balde na semi-gloss. Ayan, nakita po natin, maganda at maayos naman po. Ang kagandahan nga po dito, kaya pala mura ito, yung pong nasa taas niya ay full cladding, yung sa baba, full concrete. So ito naman po ang iba pang detalye at about sa electrical. Ayan guys, ayon po sa details ni Foreman. Sa electric wires, lahat po ito ay umubos siya ng tatlong box na wirings. And then, nakaubos din po siya dito ng twenty-four na outlet at twenty-four na pin light. Yan dito sa kabuuan ng apartment. So ayan po, nakikita natin, napakaganda na. And if ever na interesado po kayo guys, nasa dulo po ng video ang F B ni Foreman at number. Pwede po kayong direktang kumausap or kumontak sa kanya or mag-comment kayo dito. Siya po ay sasagot sa inyo at mag-inquire kayo. So ito po, ang tanong, magkano nga ba ang kabuuang nagastos dito ni Foreman, labor and materials, or magkano ang kontrata? Dahil nabanggit nga natin, talagang napakamura po dahil apat na unit po ito.
Dalawang kwarto po bawat isang unit at isang C R at may kitchen. Maaliwalas yan, nakita naman natin. So guys, ayon po sa details ni Foreman, ang sukat po ng bawat isang unit ay five meters by five meters. In total of twenty-five square meters kabuuan. At by the feet naman po ito ay sixteen feet by sixteen point six feet. Ayan, sixteen point six by sixteen point six. Ito ay dalawang kwarto at isang C R. So guys, ito pa pala hindi ko nabanggit. Yung kisame po niya, ang ginamit po dito, P V C ceiling panel na kulay white. Ayan, nakikita po natin. Yan po yung ginamit niya sa ceiling at napakaganda nga po niyan, usong-uso ngayon yan. At yan lahat ay two hundred fifty pirasong panel ang ginamit niya dito, taas at baba na po yan. Ayan, ayan, nakikita natin na yon. So yan na po kabuuang mga materyales na isinend sa atin ni Foreman para maibahagi sa inyo, para mapagkumparahan nyo sa inyong pagpapagawa ng pangarap na bahay. Or kung gusto nyo rin ng ganitong klase na concrete sa baba, cladding sa taas, eh napakaganda rin at maaaring ganito rin lamang ang inyong maubos. So ito nga, ayon kay Foreman, if ever na interesado kayo, ito po ang kanyang F B at number. Ito po, ayan. Ito yung F B niya at ito yung number. Tumawag po kayo sa kanya at mag-comment or mag-message kayo. At ang location po niya ay sa Barangay Hagonoy, Digos, Davao del Sur. So ayan po kay Foreman, ang mababanggit pong halaga dito ay hanggang Digos lamang. Pero pag lumagpas pa po ng Digos, eh madadagdagan na po dahil malayo na po sa kanila. At ito na nga, labor and materials sa ganitong apartment na katayuan na apat na unit na kung saan full concrete sa baba, full cladding sa taas. Lahat po ng ito ang kontrata ni Foreman, ito po ay nagkakahalaga ng one point three million pesos.